Itong uh, uh, People's Initiative ngayon na isinusulong, ano ang pagkakaiba nito dun sa nauna na People's Initiative?
Well, ito ay ginagawa sa pamamaraan na sang-ayon sa uh, procedural requirements ng ating saligang batas. And that's why uh, yung mga movers nito, yung mga um, nag-advocate nito are really trying to, you know, first, pinapaintindi sa ating taong bayan kung ano ang kanilang pipirmahan. At nakita ko rin na yung form na pinipirmahan ngayon uh, ng mga sumasang-ayon dito sa People's Initiative, Initiative doon nakasaad na kung ano yung uh, proposed amendment sa, sa ating saligang batas. So this is a direct exercise of the inherent power, power of the Filipino people to introduce amendment sa ating saligang batas sa pamamaraan ng People's Initiative.
Aha.